Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara tuloy na natin. Naglalakbay na ang karwahe na inatasan ng reyna para sa misyon sa Asfahan. Sa loob nito ay naroon sina Lloyd at Javier. Umiiyak si Lloyd dahil sa kalungkutang nadarama niya. Young Master, tawag ni Javier. Tumahan ka na, lalo kang pumapangit kapag umiiyak ka. Saad nito at hinimas-himas pa ang buhok niya. Paano mong nasasabi yan, wika niya habang patuloy pa din sa pag-iyak. Sa loob ng karwahe ay may kasama pa silang dalawa. Paanong mukha kang malungkot kung isa ka sa mga napili ng kamahalan para sa marangal na gawaing ito, wika ng isang lalaki. Siya ay si Count Ventura, ang representative ng Special Envoys. Hindi ko mapigilan ang iyak ko dahil napakasaya ko. Sagot niya at umiiyak pa din. Bakit kailangan nandoon pa ako? Bakit nautusan pa akong pumunta doon? Gusto ko lang naman mag-relax sa bahay. Nakakainis talaga ang reyna. Isip niya. Patuloy sa pag-iyak si Lloyd at nayayamot na si Count Ventura sa pagngawa niya. Naalala nito ang naging usapan nila ng reyna. Bakit ko isinama si Lloyd Frontera sa envoys, tanong ng reyna. Opo kamahalan, syempre siya naman ay may pahintulot na maging parte ng envoys. Ngunit bakit mo siya pinili upang maging diplomat ng envoy? Pakiusap sabihin mo kamahalan sa akin ang iyong kaalaman. Wika niya habang nakayuko. Bilang isang diplomat, tugon nito habang nag-iisip. Wala namang particular na rason. Dugtong nito. Ano? Bakit? Gulat niyang tanong. Pahintulutan mo akong sabihin sa'yo, kapag nalaman ni Lloyd na hinirang ko siyang maging parte ng Special Envoy, siya ay mag-iiyak at gagawa ng gulo. Dahil may pangarap siyang mamuhay sa kabukiran ng banayad at mapayapa. Sagot ng reyna. Ayon sa aking narinig sa Namaran, ang nakatalo sa Hell Knight ay ang kabalyero nila. At si Lloyd at ang kanyang kabalyero ay sinabing nangolekta at nagbigay lamang ng intel. Wika niya. Kalokohan yan, kahit gaano pa hindi ka kumpleto ang pag-summon, hindi ito kakayanin ng ordinaryong kabalyero lamang. Si Lloyd at ang kanyang kabalyero ang tumapos rito. At humiling kay Count Namara na gumawa lang ng kwento para hindi kumalat ang kanilang nagawa. At dahil na din sa personalidad ni Namaran, hindi niya ito magawa. Kwento nito. Nagulat naman si Count Ventura sa kanyang mga narinig. Siya ay isang uri ng tao na walang kainteres-interes sa kasikatan o tagumpay. Siya ay isang taong nais lamang mamuhay ng tahimik dahil sa kanyang katamaran.
Kaya sigurado akong may makakamit siyang kung ano pa man sa iuutos ko sa kanya. Katawa-tawa at mahina sa umpisa, pero malakas sa huli. Matalino siya pero isnabero. Patuloy na paliwanag ng reyna habang ini-imagine ang pangit at malademonyong ngiti ng ating bida. Hindi ko alam kung pinupuri niya ba o sinisiraan ang lalaking yon, isip naman niya. Hayaan mo na lang siya kahit na nakakainis siya. Maiintindihan mo din ako kapag nagkita na kayo. Kailangan may dalhin ako mula kay Samarkand, ang sultan ng Asfahan. Dagdag ng reyna. Tinitigan lamang ni Count Ventura ang umiiyak na si Lloyd habang natapos na siya sa kanyang pagbabalik tanaw sa usapan nila ng reyna. Napakapangit ng mukha nito lalo na nag-iing umiiyak ito. Yan ba ang pagmumukha ng magbibigay sa amin ng tagumpay? Hindi ko gusto ang lalaking ito. Siya ay isang commoner na mahilig lamang sa pera at walang karangalan, isip-isip niya. Tanaw na nila ang kaharian ng sultan. Pagbati sa ating dakilang sultan, makapangyarihang Samarkand. Bati ng kawal habang nakaluhod. Malapit nang makarating ang delegasyon ng kaharian ng Megantano sa kapital. Dagdag nito, naiintindihan ko. Pakiusap bigyan ng ating mga bisita ng karapat-dapat at mabuting pagtanggap. Utos nito at sabay ngumiti ng tila may binabalak ito. Sigurado ka bang walang nangyaring mali? Kami ay ang special envoys ng Megantano. At dito kami pansamantalang manunuluyan. Sa palagay mo ba na ang ganitong uri ng walang paggalang ay pinahihintulutan sa diplomatic practice? Inis na tanong ni Count Ventura nang sila ay nasa loob na ng ibinigay sa kanilang tuluyan nila. Sigurado akong ginagawa namin ang aming makakaya. Sumusunod lamang ako sa utos ng makapangyarihang Samarkand. Sagot nito, kung ganoon ay nais kong makita ang Samarkand na yan ngayon din. Sige at samahan mo ako sa kanya, sigaw niya. Ang makapangyarihang sultan ay abala, natatakot akong hindi mapagbibigyan ang iyong nais ngayon. Wika nito, kung ganoon ay gaano ako katagal maghihintay sa kanya sa ganitong uri ng lugar, tanong niya. Hindi ako sigurado, mga 6 na buwan. Sagot nito, kalokohan yan, sigaw niya at biglang may iniabot sa kanya ang tauhan ng sultan. Isa itong kwintas na may pendant na paoblong ang hugis. Kung hindi mo na isa ang lugar, gamitin itong pad asher. Pakiusap gawin niyong komportable ang inyong mga sarili. Kapag ginamit mo itong pad asher kahit saan sa Asfahan, matatanggap mo ang pabor at biyaya mula sa makapangyarihan Samarkand. Wika nito at iniaabot sa kanya ang kwintas. Ikaw, ngayon naman ay itinuturing niyong kaming special envoys ng Megantano bilang isang pulubi. Inis na saad niya. Tila hindi tayo nagkakaintindihan. Ang makatanggap nitong pad asher ay isang uri ng karangalan. Sagot nito at inilaglag ang kwintas sa sahig. Lalo naman siya na inis rito sa pang-aasar na ginawa ng lalaking taga-Asfahan.
Ituring niyong bahay niyo ito. Saad nito sabay talikod. Ang mga bastos na to. Ininsulto nila ang kaharian. Kailangan nilang magbayad sa ginawa nila. Ito ay tila pagdedeklara ng isang digmaan, inis na inis na sabi nito habang inihahampas ang mga kamay sa lamesa. Ano na ang ating gagawin? Tanong ng mensahero ng kaharian. Magpapadala ako ng liham sa Royal Kingdom at hihingi ng reinforcement. Kailangan nating ipaalam ito sa ating mga katabing bansa at magbigay ng pressure sa kanila, sagot niya. Siya nga pala, hindi ko nakikita simula pa kanina si Lloyd Frontera. Sabi nito, huwag mo nang intindihin ang taong yon. Meron tayong mas malaking problema, sagot niya. Count Ventura, hindi ko makita ang pad asher na ibinigay nila kanina. Ayon dito, ano, tak ang tanong naman niya. Gabi na at sa labas ng kanilang tinutuluyan ay may isang paslit na nagbebenta ng sulo. Pakiusap, bumili na kayo ng sulo. Bumili na kayo, maayos ang pagkakagawa rito. Alok ng paslit nang biglang may bumanggang lalaki rito. Aray, sigaw niya. Hoy, tumabi ka nga. Ang dumi mong pulubi ka. Wika ng lalaking nakabangga. Umupo sa isang iskinita ang bata. Hindi ako nakabenta kahit isang sulo ngayong araw, saan kaya ako matutulog ngayong gabi? Tanong ng bata sa kanyang sarili. Bigla namang may sumulpot na lalaki sa harapan niya. Hoy, naghahanap ka ba ng matutulugan ngayong gabi? Tanong nito na ipinagtaka ng bata. Tutulungan kita, pakiusap sumama ka sa akin. Yaya nito sa kanya. Ang lalaking ito ay walang iba kundi si Lloyd. Naglakad-lakad sila sa labas upang maghanap ng matutulugan ng paslit at nakarating sila sa harapan ng mamahaling hotel. Ito ang pinakamahal na hotel sa kapital. Hindi ako pwedeng magkautang sa isang taong kakakita ko pa lang sa unang pagkakataon. Saad nito, bata, may hindi ka ata naiintindihan. Ang hotel na ito ay pagmamay-ari ko. Sagot niya, kakakuha ko lamang nito sa dating may-ari nito. Dagdag niya habang nakangiti sa bata. Ito ay isang kontrata, pumirma ka lang dito at mapapasayo na ito. Wika niya at ipinakita rito ang kontrata at itinuro kung saan ito dapat pumirma. Sino ka? Tanong ng bata. Ako ang taong may biyaya mula sa makapangyarihang Samarkand. Wika niya habang nakangiti ng tulad ng isang nababaliw na demonyo habang hawak-hawak ang pad asher. Napunta naman sila sa isang mamahaling restaurant. Itinaas naman ni Lloyd ang kanyang kamay na may hawak ng pad asher. Ang pinakamahal na pagkain dito sa restaurant na ito. Bibilhin ko ito para sa mga taong naririto, pagmamayabang niya. Iyan ay pad asher. Makukuha mo ang lahat gamit yan. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon ko lang ito nakita ng personal, wika ng mga taong nakapalibot kay Lloyd. Dalhin niyo ang lahat ng miyembro ng pamilya niyo at kamag-anak, kahit pa kapitbahay niyo. Walang magugutom ngayon gabi sa lungsod na ito, sigaw ni Lloyd at natuwa naman ang mga tao.
Kapurihan para sa ating makapangyarihang Samarkand. Wika niya na tila isang baliw na iwinawagayway ang Pad Asher. Ngayon naman ay nagtungo sila sa bilihan ng tela. Ito na ba ang pinakamagandang uri ng silk sa bayan? Tanong niya sa tindero ng tela. Hindi, ito ang pinakamagandang uri ng silk sa buong mundo. Sagot naman ito. At ang isang iyon naman. At iyon, lahat, ibigay mo sa akin, wika niya na nababaliw na. Nagtungo naman sila ngayon sa pier. Magrerenta ka ba ng barko? Tanong ng lalaki. Hindi. Bibili ako. Wika niya at ipinakitang muli ang Pad Asher. Bibilhin ko lahat ng pabango at lahat-lahat dito sa palengke. Humanda na kayo para punuin ang aking 6 na barko, wika niya. Ang daan patungo sa Frontera ay dadaan sa Crimo. Go, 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 saad niya at pinaandar na ang kanyang mga barkong may laman ng mga kanyang pinamili. Pakiusap, bilhin mo din ang aming paninda. Kutsilyo. Hindi mo ba kailangan ng kutsilyo? Tanong ng mga tindero na nais siyang pagbentahan ng kanilang mga paninda. Sige, sige, pumila lang kayo. Walang hindi maabot na lugar ang biyaya na mula kay Samarkand, wika niya at muling itinaas ang Pad Asher. Ayun siya. Hulihin siya, sigaw ng kawal at hinuli sila ni Javier. Nakagapos ng tali silang dalawa na iniharap sa sultan at may nakatutok pang espada sa kanilang leeg. Ikaw ba yon? Ang gumastos ng aming buong taunang budget? Tanong ng sultan. Anak ni Arques Frontera, ako si Lloyd Frontera. Ang magaling at makapangyarihang Samarkand, malugod akong makita ka, ngiting sagot niya na ikinagulat ng sultan. Lloyd Frontera, ang taong pumihil sa plano kong Monster Domino. Naiintindihan ko. Ginagawa niyang lahat ng ito para makita ako. Isip ng sultan habang nakatingin kay Lloyd. Nakatutok pa din ang espada sa leeg ni Lloyd. Mag-uumpisa na ang digmaan, kailangan namin gawin ang lahat para pigilan ito. Ang teritoryo dito sa border, dito kung saan mangyayari ang main battle. Kapag nag-umpisa na ang digmaan, ang unang harang na kakaharapin ko ay walang iba kundi ang lalaking ito, si Lloyd Frontera. Kung nais kong sirain ang Frontera County, kahit paggamitin ko ang buong puwersa ng aking kaharian, ang aking tagumpay ay walang kasiguraduhan. Ang lakas ng kanilang puwersa ay hindi masusukat. At wala kaming impormasyon tungkol sa tactics na gamit nila. Dapat ko na ba siyang patayin ngayon? Tanong ng sultan sa kanyang sarili habang nakatingin sa nakaluhod na si Lloyd. Hindi, may isang bomba na sasabog rito sa palasyo. Kahit pa magawa kong matalo ang Swordmaster, ang kapital ay mananatiling magulo. Tuloy na isip ng sultan at papalit-palit ng tingin kina Lloyd at Javier.
Kung iisiping mabuti, ang makapangyarihang si Sultan Samarkand. May iba ka pa bang pagpipilian, maliban sa negosasyon, isip naman ni Lloyd habang ngingiti-ngiti. Ang baliw na ito. Ang lakas ng loob niyang takutin ang makapangyarihang Samarkand, isip-isip naman ng Samarkand habang pinagmamasdan ang mapang-asar ng ngiti ni Lloyd. Nanatili ang katahimikan sa pagitan nila hanggang sa binasag na din ng sultan ang kanilang katahimikan. Bumantong hininga ang sultan bago nagsalita. Palayain sila, wika nito. Unang pagkapanalo, isip ni Lloyd. Nag-enjoy ka ba? Tanong ng sultan. Anong ibig mong sabihin? Tanong naman ni Lloyd habang nakayuko pa din. Ang Pad Asher. Nag-enjoy ka bang gamitin ito? Tanong muli nito. Lalong pinag-igi ni Lloyd ang kanyang pagluhod sa harap ng sultan. Mabuhay ang makapangyarihang sultan. Talagang nag-enjoy akong gamitin ang ito, saad niya na ikinagulat naman ng sultan. Ano? Ano ito? Siya ay tapat, nag-uumpisa na tuloy akong mahiya. Isip nito, dahil ako ay naging matapat. At nagpasalamat ako. Ang pakiramdam ay katulad ng binigyan ka ng isang company card ng chairman at sinabing gawing abala ang sarili habang ang meeting ay hindi pa nag-uumpisa. Ano bang gagawin ko rito? At dahil nasa akin ito, sa aking palagay ay gagamitin ko ito. The best talaga ang karang yon. Ang pera ay napakahalaga. Tanging ang mga mahihirap lamang ang nagsasabing ang kasiyahan ay hindi nabibili ng pera, isip-isip niya. Hindi ka ba natatakot na baka magsuspetsya ang kaharian ng Megantano? Tinatanggap ang pabor ng kaaway, hindi ka ba natatakot sa epekto nito dahil kailangan mong magpasalamat rito sa hinaharap, tanong ng sultan. Wala po akong ganyang nararamdaman. Sagot niya na lalong ikinagulat ng sultan. Masyadong malakas ang tiwala niya sa sarili. Hindi ba siya nag-iisip man lang bago magsalita, isip nito. Dahil ang perang ibinigay ng reyna ng Megantano sa akin ay hindi maikukumpara sa kung ano ang ibinigay ng sultan. Patuloy ni Lloyd. Ibig sabihin, kung bibigyan kita ng pera, kaya mong pagtaksilan ang reyna, tanong nito. Tama po kayo, sagot niya. Baliw ba ang taong ito? Hindi ko maintindihan ang uri ng ganitong ka-selfish na tao. Siya ay mapangahas, isip ng sultan. Pero, dakilang sultan, kung ako ay magsisilbi sa'yo dahil lamang sa temptasyon sa pera, nag-aalala ako na hindi mo ako makakapagkatiwalaan. Dagdag niya, tanging pagtawa ang naging sagot ng sultan sa sinambit ni Lloyd. Ang lakas ng loob niyang subukan na manipulahin ang tulad ko para sa kanyang sariling kapakanan. Isip ng sultan. Sige, pag-usapan natin ang kabayaran na hinahanap mo. Wika nito na nakangiti na nakatingin kay Lloyd. Ang kapal talaga, parang nais ko siyang gawing tauhan at gawing sariling akin. Isip nito, pangalawang panalo. Isip muli ni Lloyd habang nakangiti at nakaluhod pa din. Nais ba ng magiting na Samarkand magkaroon ng digmaan, tanong niya.
Kung kailangan, maiksing sagot nito. Kung kailangan, para modyo ka ng isang malakas na rebelyon na puno ng taong galit dahil sa tagtuyot. Hindi mo ba nais bigyan ng katapusan ang kaaway mong ito? Tanong niya. Tahimik lamang na nakatingin sa kanya ang sultan. Ang taong nasa harapan niyo ngayon ay tatapusin ang tagtuyot sa inyong bansa. Wika niya. At dakilang sultan, dapat kang mangako sa akin na makikipag-usap ka sa special envoy ng Megantano. Dagdag niya, sabihin mo sa akin ang detalye. Wika ng sultan. Pangatlong panalo, wika niya at itinaas ang kamay habang hawak-hawak ang kontrata. Nakita mo ba ang mukha ng sultan habang pinipirmahan ang kontrata? Pinagpapawisan siya. Wika niya habang patawa-tawa. Nakaupo na sina Lloyd at Javier at mga nagpapahinga na. Nakakatawang bayad yan. Ikaw ang kauna-unahan sa kasaysayan na nagpalugi at nanloko sa sultan. Sabi ni Javier, bakit naman nanloko? Masyado itong mura para gastusin sa digmaan. Sagot niya, ang Asfahan ay nagiging mahirap dahil sa tagtuyot at hindi sinusuportahan ni Samarkand ang kanyang sinasakupan, kaya sa hinaharap ay magkakaisa ang buong rehiyon para sa pag-aalsa. Isip niya, at dahil ang mga pangyayari ay nagbago muli, kung magkakaroon ng digmaan dahil sa rebelyon, magiging malaki ang mawawala. Ang pagpigil sa papalapit na disaster ang pinakamagandang option sa ngayon, tuloy-tuloy niyang isip. Samantala, nakatanaw naman si Sultan sa kanyang bintana at hinihintay ang kanyang anak. Ipinatawag mo daw ako, ama. Wika nito. Aking anak, Sherazad. Bibigyan kita ng misyon. Si Lloyd Frontera, bukas ay tuto NGO siya papunta sa probinsya ng Kandahar. Sasamahan mo siya at paibigin mo siya kahit ano pang mangyari, utos niya sa kanyang anak na babae. Gagawin ko ang aking makakaya. Sagot naman nito. Kinaumagahan ay nagtungo agad si Sherazad kina Lloyd upang ipaalam rito na sasama siya sa kanilang paglalakbay. Ako si Sherazad, ako ang itinalagang magiging kasama mo. Inaasahan ko ang iyong pakikipagtulungan. Pagpapakilala nito habang hila-hila ang isang camel. Ah hello, pero may kasama na kasi ako, wika niya at itinuro si Javier. Inaasahan ko pa rin ang iyong kooperasyon. Sagot nito, hindi ito magiging maganda. Isip ni Lloyd habang nakasimangot. Sasama ba siya upang maging mata ng sultan? Teka nga, Sherazad, isip niya, prinsesa ng Asfahan. Bakit ang isang prinsesa ang sasama sa amin patungong construction site, tanong niya sa sarili. Nagulat naman at nagtaka si Lloyd sa sunod na ginawa ng prinsesa dahil mula sa walang kagana-gana nitong postura ay bigla itong tumayo na tila kinukuha ang kanyang pansin.
Umaasa ako sa iyong kooperasyon. Ulit nito, isang stylish pose sa hindi inaasahang pagkakataon? At ang kanyang mabangis na tingin na tila tumutusok sa akin. Anong ginagawa niya? Tila alam ko na, yan ay mensahe mula sa pagkagusto. May gusto sa akin si Sherazade? Imposible, isip niya at na-imagine niya din na ang sultan ay hinugis puso ang kamay nito at nagwika na nais siya nitong maging manugang. Kadiri, ayoko ng ganitong klase ng mensahe, kainis, saad niya na direng-diri sa kanyang nai-imagine. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.